Ayan. Ayan o. Ito kami. Ayan. Ito makikita mga idol. Ayan. Ayan. Tara. Ah! Ayan. Lata ko ba? Tayo niyo ako. Lata ko.
Oo, haluan.
Ah. May dalag daw mga idol. Balikan mo, balikan mo. Ay, Bangkok! Bangkok! Bangkok ba? Di ako magulo. Ito kami. Marami isda dito mga idol.
Ang bukas manok oh.
Ah.
Adi pa ingo.
Ah. Ayan o. Ito kasama ko.
Bro, nagkuha tilapia na laka soy.
Ah. Ayan o. Ayan kami.
Lami pa na dubuhon ba?
Ah. Ayan o. Ito kami o. Ito, pamangkin ko. Ayan.
Guys.
Ayan. Ayan. Ito kami ng ano kami dito. Huli kami ng mga
Kumukuha kami ng ulam to sa
sapa. Ayan o. Ah.
Murinte mete.
Ayan.
Ulam.
Ayan.
Yan naka daw.
Tilapia. Oh, janitors. Johnny. Yan.
Pre!
Diyan ba?
Oh, pre.
Uy.
Marami na, marami na, marami na.
Ninik pa may gano'n.
Marami na, pre.
Kuha pa, basket.
Tuwas basket to mga idol, oh. Dami. Daming nahuli namin. Ayan. So dito kami mga idol, oh. Kita ko sa inyo ang ano mga idol. Kapaligiran. Ayan oh. Ayan. Wala kang makitang bundok ito mga idol. Tubig lang. Yung tubig oh. Ayan. Daming puno ng nyug. Ayan. Oh, mga idol, thank you for watching.